Hello guys, ito titingnan natin yung paksiw natin na sinalang. Ito na siya guys, oh. Ayan. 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 Diba? Luto na siya guys. Tikman natin. Ito, guys. Tikman natin kung maalat. Ah, sarap guys. Tara guys, let's go. Kain tayo. Hello guys, for today's video. Papaksiw pala tayo guys ng isda guys. Isdang ito. Oh. Ay, tumalon. Oh. Anong tawag sa inyo ng isda na to guys? Oh. Ayan. Sarap to guys, eh, paksiw. Sarap, dami. Linisan muna natin guys. Tapos, papaksiw natin mamaya. Okay. Linisan muna natin guys. Ito siya guys, oh. Tanggalan muna natin na ano niya, hasang. Ito naman guys, ito. Ito. Samar Leyte. Yan, Samar Leyte sa amin to guys, eh, tawag dito. Yung isda na to, yung papaksiwin ko guys, ito, babansi. Yan. Yan, babansi to guys. Sarap to paksiw. Bumili na ako ng mga panakot yan guys. Pansahog. Tanggalan muna natin siya ng hasang. Linisan muna natin. So, tanggalan natin ng hasang. Sigurado na naman mapapasarap nito guys yung ano natin. Yung kain natin. Sasarapan natin to guys eh. Sasarapan natin pagpaksiw nakakatakam. Ayan. Kailangan masarap para ganado. Ayan, guys. So guys, malinis na yung isda natin guys. So, yan na yung babansi. Samar Leyte. Ito yung babansi guys. Oh. Babansi, ito Samar Leyte. May sikoy pa guys, oh. Ayan. Isdang sikoy. Anong klase. Yung mga sangkap natin guys, oh. Bawang. Bawang sa, lagyan ko ng ano. Lagyan ko ng luya. Ito yung ano guys, na paksiw na may toyo. Gusto na may toyo eh. May suka guys. Atik na to guys. Takam.
Natin ng suka. Okay. Paminta. Para mabango, guys. Ayan, paminta para mabango. Ito rin mag-adobo, guys. May paminta. Ayan. Okay, sasalang na natin, guys. May sangkap pa yan, guys. Sangkap ng pagmamahal. Kaya para masarap, guys.